Okay, ito ay galing sa ating isang subscriber. So, sana makapagbigay ng idea. Ayan, o kaya inspirasyon sa mga gustong matutong magluto ng ginto. Ayan.
Yan na guys.
So, ito, ayan.
<laughs> Yan naluto ko. Galing to kay Kd35.
<laughs> Ayun, galing kay Kd35.
Ayan o.
Ayan, kung napapansin nyo sa gitna, ayan yung nalulutong ginto.
Ayan na siya. Okay na yan guys.
Ayan, nilagyan niya ng borax. Ayun, may nabuo na.
Makuha guys. Yun.
Yun, oh. Maliit siya pero sabi ko nga pagka ginto, kahit maliit yan, malaki pa rin yung halaga niyan. Malaki yung bayad niyan kahit point, point lang, point milligrams lang, ganun. Yung huli kong benta na 0.3, eh, malaki pa rin yung bayad eh. Lalo pa kapag meron kang grams-grams.
Eto na siya oh. Maliit lang.
Pwede na.
Natin ulit kasi medyo maitim.
Pwede na. Isang,
Ito guys, pangalawang luto natin. Tingnan natin kung okay na yung kulay nito. Itim kasi kanina eh.
ayan, so inulit niyang niluto para at least gumanda-ganda yung itsura ng kanyang nilutong ginto. Ayan, so itong subscriber natin na to ay taga Ilocos. Ilocos Sur, Ilocos, hindi, oh, Ilocos, Ilocos Sur.
Yan na siya guys.
Ayan.
Kunin ko na ang mahiwagang ginto na niluto ko.
Ay, tumalbag.
Uy, tumigas. Wait lang. Tumigas siya guys. <laughs> Ayun.
Okay, kaya ganyan siya na tumigas siya. Ang mangyayari kasi pagka natunaw at hininto mo yung apoy, kailangan kunin mo agad yun. Ano ang tawag dun? Mga palipasin mo muna ng mga 10 to 20 seconds. Tapos kunin mo agad kasi pag matagal saka mo kunin yung ginto na niluto mo, titigas yan, mahirap nang kunin. Yan. Kaya siya nahihirapan ngayon.
Ayun.
Ayun, binagsak na niya sa tubig. Naku po, umuulan. Kung kailan ako nag-vlog sa kauulan.
Eto na siya guys, oh.
Ayan, so maganda ganyan. Ikaskas mo sa borax para lalong kuminis siya. Ayan. Matanggal yung nangitim na borax.
Ginto.
Galing. Ayun, oh, gumanda na yung itsura niya. Nung pangalawang luto niya.
Nahulog. Ito na siya guys. Hindi ko lang alam kung abot ba to ng kalahating gramo. Yan, thank you for bubulol na ako. Thank you pala kay KD35 Vlog dyan sa Baguio, dyan sa Itugon. Siya yung nagbigay sa akin ng sample na ito eh.
Oo, siya, ano kasi siya, vlogger din kasi siya na taga Ilocos. Ang kanyang channel ay, ayan, ilalagay natin sa screen. Ayan yung kanyang channel at dito pala, ayan, sa baba. <laughs> Ayan yung kanyang channel, Gemstone PH, Gemstone Philippines. Ayan yung kanyang channel at na PNM niya sa akin na bibili siya ng gold o kaya gold dust. So, ang binenta natin sa kanya ay dalawang gold nuggets at saka gold rush o gold dust. Yun yung binenta natin sa kanya. At yung niluto niya ngayon ay gold rush. Yan yung niluto niya ngayon. Ayan, yan mismo yung gold dust na binili niya sa akin.
Actually pangalawang ano na to. Pangalawang ginto ko na to. Yung una, nabili ko din sa kanya guys. Ito yung isa.
Kaso hindi ko naayos na luto to. Yan o, may halo siyang parang glass sa gitna. Pero
Ayan, yan yung
ayusin ko muna to. Lulutuin ko.
binili niya sa akin na gold nuggets. Kaya mas makinang, mas makintab siya kasi gold nuggets na yung niluto niya kumpara dun sa gold dust. Yan mismo yung gold nuggets na binili niya sa akin.
Ayusin ko muna to. Lulutuin ko to ulit soon kung marami na sila. As you can see guys, medyo ano to, medyo yellow talaga to. Ito yung unang nabili ko kay Kd35 Vlog.
Ayan yung nuggets. Yan yung dalawang nuggets.
Ayan. Sana di lang tayo makopyright sa background music natin.
Oo nga no. Meron kang sounds.
Itong isa medyo hindi siya ganun ka yellow. I think marami siyang impurities na kasama. Woo! Makopyright tayo. Ito na halos ano, halos magkakulay na sila oh. Ayan, halos magkakulay na sila guys. Ito siya. Ilang beses ko siyang niluto kasi ang layo talaga ng kulay na itong isa oh. Ito yellow yellow. Pero ito guys, do hindi naman siya nakalagpas or kasing ano, kinang nito sa isa. Yung ito kasi yung una. At least medyo bumagay na siya ng konti. Kanina medyo ano to, maraming impurities. So niluluto ko siya. I think mga 3 beses ko niluto to guys.
Ah, so tatlong beses na pala niluto yan. Kaya yan, medyo gumanda-ganda yung kanyang itsura.
Yan, halos magka ano na sila. Eh, medyo lumabas na yung pagkaginto niya. Siguro I think nasa mga 14 carats.
Hindi 14 carats yan. 16 yan. 16 to 18 yan.
Ano sa tingin niyo guys?
Ganyan yung carats ng ginto dito. 16 to 18 carats.
Ayan siya oh.
Pero yung binili niya sa akin na dalawang nuggets, aabot ng mahigit 18 carats yun.
Ayan. Ayan, shout out kay KD35 Vlog again.
Ayan, nabubulol na.
Salamat sir sa ano. Salamat bro. Sana ay magkasama na tayo mag gold sluicing or mag gold panning dyan sa Benguet. Excited na ako dun sa Felix Mine natin na adventure. <laughs>
Alright, so yun, itong nagpadala sa atin ng kanyang video ay isa rin palang vlogger siya. Na ayan, lalagay natin sa screen yung kanyang channel. Meron siyang subscriber na 7,000 yata. Ayan, nag-uumpisa pa lang siya gumawa ng content about sa ginto kasi ang kanyang unang content is about sa gemstone, about sa mga bato. Yun, so may binili sa atin na na gold dust at saka gold nuggets. So sa mga nagtatanong din na gustong bumili, ayan, gayahin niyo lang siya. Ayan, kung pwede niyo akong sadyain dito sa Baguio, sadyain niyo ako kasi yung ginawa niya mula Ilocos, pumunta siya dito sa Baguio para lang bilhin yung gold dust o kaya gold nuggets sa akin. Ang meet up ay sa Lion's Head sa Kennon Road. Ayan, doon kami nag-meet up sa Gold Nuggets. Sa pangalawa ay sa Burnham yata, yung pangalawa sa Gold Dust. Ay hindi, sa PMA, Philippine Military Academy, doon sa harap ng PMA. So yun, sa mga gustong bumili ng gold nuggets, gold ore, gold dust. Ayan, mas maganda, sadyain nyo ako dito sa Baguio kasi yung iba gusto COD. Wala po tayong COD, mahirapan ako mag-COD. Kung may tiwala kayo sa akin, through GCash, payment force po tayo. GNT yung ating courier. Ayan, padala natin sa GNT. So yun, at sana ay nakapagbigay ng kunting idea itong sinend sa atin na video. Ayan, so shout out kay James, James PH. Ayan, shout out sa iyo at soon, ayan, isasama kita sa explore natin dun sa Felix Mines. Mag-explore tayo dun ng gold panning. Ayan, so maraming salamat at abangan nyo na lang ang ating susunod na video. Ayan, so pa-subscribe na lang yan para mas lalo kayong updated sa mga video na aking ina-upload. I-click nyo lang yung aking notification bell icon dyan. Okay?